Yan. Yan. Ganyan.
Paano Kuya Vic?
Dami-dami ng damit.
Ingat po kayo ha.
Opo, Sir Madam. Utang na loob po ko sa inyo. Hindi na ako magsabi na na
Para sa inyo.
Ah, Sir Madam, umuwi na po ako.
Ah, sure madam.
Ha?
Kasi nga, sumusulat ako sa balota.
No, eh, napakas kasi si Lolo ko eh.
Hindi pwedeng, hindi pwedeng mano ko.
Tumakas ka ba doon o tao ba?
Ay, hindi, may kasama po ako, sa, si Sir Madam.
Eh, ayaw mo susunod kay Kuya Ram?
Ah, oo nga. Nasaan na si...
Kaya mong sumunod kay Kuya Ram.
Ayos, oh.
Eh, di mama, di ang mangyayari sa'yo dyan eh.
Oh, nakatapa ka na naman.
Para ka uling, ano, para ka uling
Ay, maganda nga.
Kaya pala na nakit, naka, nakano ko.
basahan na naman.
Oh, nasugat ka.
Oo nga po.
Ay, naku, ewan ko sa iyo.
Mabuti nga.
Matigas sabi ko nga, di ba?
Saan ka nasugat?
Ngayon, nanini ngayon, Kuya August, naniniwala na kayo, no?
Tapak ako.
Nako, Kuya Big Big, paano yan?
Kasi nga, wala akong natutunang trabaho, nakakaya kay Sir Madam.
Ano?
Oh? Hindi matututunan. Hindi ka pa nga nag-uumpisa.
Hindi, hindi natututunan yon.
Hindi ka pa nag-aaral.
Ano mga bitas mo ayan, ang itsura ka?
Kasi magpapalakas lang po niya talaga.
Nasaan ba?
Eto na siya, oh.
Ito na nga to.
Nagulat ako.
Ang itsura nito ano na ito, bakit umuwi ka dito? Paano nga malayo na ito, walang hiya ka?
Matigas ang ulo mo.
Lumayas ka dito, pinakukuha kita kay Dodong.
Oh.
Napakawalang hiya mo kasi hindi ka marunong sumunod. Ipalalayas ko rin dito yan kasi magbabasura lang dito yan eh. Kay, kung kay Ram hindi nakinig yan eh, sa amin pa kaya.
Oo. Kuya Vic, tara na po.
Ano, nangihinang katawan ko.
Kaya na po yan.
Dahil tatatlo lang yun eh. Ayan oh.
Hindi po, yung mga damit niyo doon, marami.
Hinang-hinang katawan ko, dapat hindi pa ako magkilos-kilos.
Hindi ho kayo lalakas kung puro ho kayo nakahiga. Tara na po.
Sa aking kaliwa, yun ang mahirap.
Apo, tara, tara po Kuya Vic, turuan ko po kayo.
May, mayroon po kayong pangkuskos po?
Meron po.
Ay, kala ko wala.
Hindi pwedeng ganyan.
Nanginang katawan lang ko rin talaga.
Hmm.
Tatatlo. Kakaibang amoy.
Kasi po ayaw niyo maligo.
Kahapon, naligo po ako.
Hmm.
Hmm, naligo.
Paano pong hindi magkakaamoy yung mga plastic, ayaw niyo tanggalin sa ano niyo.
Nagtabi po sa aking tabi.
Hmm.
Hmm. Ayun.
Opo, wag niyo iaasa lahat po pati yung paglalaba, kaya niyo naman po. Mahina po talaga yung katawan niyo pagka ano.
Hmm, ang dami ng mga paglaba.
Ayun po, Kuya Vic, yung ano na, i-open ko yung tubig, lagyan po. Yung upuan, yan po yun.
Talaga mahirap pa. Nahirapan pa ako umikot eh. Parang gurang na gurang na.
Hmm.
Sanay niyo yung sarili niyo kasi iaasa niyo lahat eh, manghihina po kayo.
Tama na.
Sa damit. Ah, Kuya Vic, oh.
Ay,
Dagdagan niyo yung sabon.
ano yan? Mga ano yan, humo na lang, ayos na. Eh, damit ko lang naman po. Hindi ako pwede sa raskalan.
Babanlaw na po kayo.
Banlaw na yan eh. Raskal, naraskalan ako eh dahil kung nakita natin buto sa kaliwa, walang karne.
Para hindi po masyadong ganito. Ang ganda ho sa pakiramdam, Kuya Vic, na kilos ho yung mga muscle niyo, no?
Ano na, ano, naraskal.
Ah.
Naras, kasi nga hindi pa dapat ako pagkilos-kilos eh, para bang magpapa-volume. Nanghina pa katawan. Nanginginig po ba? Nanginginig.
Hmm, kaya niyo na po. Nasa isip niyo lang yan.
Hindi, nanginginig talaga. Hindi lang sa isip. Ang isip, bulog isip lang yun. Ang nanginginig talaga. Hmm.
Sa tagal niyo kasi nahiga, ganun lang po yun.
Hindi. Ano lang, baguhan lang nakakain. Dapat nga, pagsabi ko, yung binigyan mo ko ng mamon, saan mo nabili yung mambusing? Sir Madam, yung parang mamon.
Sa S M po.
Ah, kinahayo pala yun. Yun talaga pinupuntirya kong kainin dahil wala pa akong nakitang tinapay na ganyan. Talagang hindi ako tinutulutan. Hindi muna yun. Hmm.
Banlawan niyo po yung mga ano, pinagamitan para malinis po.
Hmm. Ma. Hmm. Talaga nanghina talaga katawan ko. Kaliwa yun talaga nangyayari.
Ah, lalakas na po kayo niya kasi gagalaw na po kayo.
Hmm, no? Nanghihina katawan.
Hmm.
Eh, ito, hindi naman ito kailangan ng banlawan. Ganyan na talaga.
Eh, paano po yung iba?
Hindi. Eh, eh, ayawan muna siya, sila. Kasi nga, na ano ko na, laras ka na yan, hindi makabuhat ng ayos.
Diyan nyo na lang po lagay yung ano. Yan.
Ay, na lang.
Para po mamaya, ma- yung iba, malaban nyo po.
Hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmula, awitin
Yan lang muna para pang ano ko, mga pasabog.
O sige, mamaya na lang po.
ko ang kabutihan ng Diyos.
Para hindi ko kayo mabigla, no?
Ika'y tapat sa habang buhay.
Sa kala ko, ito, hindi pa kukundi.
Ika'y mabuti magpakailanman.
Hmm, sabon, ay,
Hanggat ako ay nabubuhay, awitin
sabon.
Kuya Vic, dito muna kayo.
ko ang kabutihan ng Diyos.
May request lang po ako sa inyo. Tay Freddy, pwede simulan niyo po, sasabay po si Kuya Vic.
Ah, oh, eto ah.
Sabay po kayo.
Mahal kita,
Mahal. Inuubo mo lang po ako eh.
Apo.
Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya, iyong buhay,
walang hanggan ang iyong biyaya, buong buhay, hawak mo sa iyong kamay.
hawak mo sa iyong kamay,
Mula sa aking pagmula hanggang sa paghimbing, awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
mula sa aking pagmula hanggang sa paghimbing, paghimbing. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Ika'y tapat sa habang buhay.
Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman.
Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Hanggat ako'y nabubuhay, hindi na sinasang-ayunan ako sa awitin. Ano yun? Awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Ang
Kuya Vic, wait lang po. Tanungin ko lang si Nay Carmen, ano po naiintindihan niyo sa kanta?
Ano po?
Ah.
Eh, mahal po ang Diyos.
Mm. Ano pa po?
Dahil ang Diyos ay napakabuti.
Ah.
Hindi gumagawa ng makasalanan kahit isang piranggot man.
Mm.
Mm-hmm.
Si Kuya Vic Vic, ano po yung naintindihan niyo sa kanta, Kuya Vic?
Ito po ay tumutukoy ng mga panghanap buhay.
Mm.
Alin tulad na lamang po na Ang inaawitan nila, yung kabutihan ng Diyos rin. Yun nga lang ang sinasabing Diyos ay matutulad po ito ng amo. Yan po ay walang kinikilingan po dyan kung tunay kang mabuti, hindi ka, hindi ka sasang-ayon kung para bang mali ang kanyang gusto.
Hmm. Hmm.
Ayun ang tama. Kasi nga tayo, nilito lang tayo ng yung bang karambulang titik na litrang wikang English, yun ang tumuro. Yun nga lang, nang mahuli na para makakaya, kinarambulan nilang titik na litra pagkatapos wikang English ang pinagana.
Hmm.
Kaya ang parlan, nangunguna ang yung bang wikang kasalukuyan ayon po naman sa buong Luzon. Ang mahirap, pinag-aralan nilang wikang English, karambula naman.
Hmm.
Dapat, wikang Tagalog dapat.
Okay. Wait lang po.
Ayun, sa ngalan.
Si, uh, po, si Tatay Freddy, ano po yung nine?
Eh, kasi po ano, ito kasi ano, hanggang inaawit mo, hanggang, ah, binibigkas mo, nalilinis ang iyong kalooban, lumi ano, lumuluwag ang iyong kalooban at
Oo.
Hmm.
nalilinis ang iyong, ah, kaisipan. Pagka ito pumasok sa iyong katawan, medyo luluwag ang iyong kalooban.
Si Kuya Bobby. Kuya Bobby, ano yung naintindihan mo sa kanta?
Diyos.
Hmm.
Kabutihan ng Diyos.
Yung kabutihan niya, yung pagmamahal sa atin.
Mm. Mm.
Hmm.
Kabutihan ng Diyos.
Tay Freddy, ano yung masasabi niyo kasi parang yung tiwala niya hindi pa talagang lubusan nasa sa atin. Kumbaga, pwede daw mawala yung pera niya o ganyan. May ganun po ba sa atin dito? May mga, may meron po bang pwedeng kumuha ng pera niya? Kasi hindi, hindi po niya matanggal yung mga... Ay, tignan niyo pala. Di ba dati may mga nakalagay-lagay po kayong ano, yung mga hindi ayon yung patanggal sa katawan. Tignan niyo sa kanya. Kuya Vic, pakita niyo po kay Tatay Freddy.
Eh, tanggalin mo.
Hindi, yung akin lang naman.
Pakita niyo, Kuya Vic, kay Tatay Freddy.
Ito, lilipad po yan.
Hindi po, sige.
Ito po, kaya ko linalagay po yan.
Sige po, itaas niyo po lahat.
Kaya, kaya ko po linalagay ng plastic.
Ayan po. Oh. Si itaas niyo po yung damit niyo. Ayan po.
Tinatabinan ko po yan. Ayan o.
Ayan po. Sige po, itaas niyo to. Hindi po. Ayan. Ayan po. Oh.
Ayan. Kasi nga, importante sa akin. Kung ito ang aasahan, wala rin mangyayari.
Tanggalin niyo na po yan.
Mabubunot lang. Pag ganyan, wala na oh.
Eh, kasi po ano, sasabihin ko na sa inyo, ano.
Hindi ka mukha nakatali.
Oh, paliwanagan niyo siya. Ayan. Oh.
Yung
Kasi,
Bumabalik na naman yung...
pang remembrance po yan sa akin.
ah,
Pinaghirapan ko.
kasi pagka nangangamba ka, nangangamba ka, hindi mo tatanggalin sa katawan mo yan.
Hmm. Ayun ang sinasabi.
Hmm.
Oo. May pangangamba ka, ano, ibig sabihin, pagka nangangamba ka, nawawalan ka ng tiwala, hindi ko naman masasabi, ah, hindi ko naman sinasabi kung kani-kanino, nawawalan ka ng tiwala sa sarili, nawawalan ka sa, sa tiwala sa kapwa.
Mm-hmm. Tamang sinasabi ko sa'yo, Sir Madam.
Ngayon, pagka nasanay ka ng wala na yan, doon mo mararamdaman Na, oh, ganun pala yun. Ano, totoo yun, kaya ka nag, uh, naglalagay ng ganyan, nawawalan ka ng paniniwala.
Hmm.
Mm-hmm. Kasi nga, pag isa ang buhay ang ganyan, hindi ka mukhang may asawa doon sa babae.
Kasi nangyayari yan, nangyayari pagka ikay nag-iisa, kung ano-ano tinatakbo ng kaisipan mo.
Una nga.
Hmm.
Ngayon, kung tatanggalin mo yan, mawawala na yan sa sarili mo, makapag-iisip ka ng malawak, makapag-iisip ka ng kwan, nawawala yung pangamba mo. Ibig sabihin, yung pangamba, takot.
Hmm.
Ang iniisip mo, walang gumagabay sa'yo, walang, uh, wala kang kasama.
Hmm.
Kaya ka naglalagay sa katawan yan. Ngayon, kung wala na yan, mabubuo, unti-unti mo mararamdaman yan.
Oh, tay.
Pangamba yan eh.
Kuha na po akong gunting, tatanggalin na.
Tanggalin nyo na po yan, pangamba yan.
Okey.
Ay, hindi po. Ganyan lang po yan. Kasi nga kung tatanggalin, kaya nga ako, hindi ako pwede magtiwala ninuman. Pang-isang buhay lang po yan ang sinasabi. Di po ba?
Nag-iba mukha niya, no?
Sabi ko pang-isang buhay lang ang gustong pwede.
Hmm.
Kasi halimbawa, bibili ng tinapay. Eh, kakatwiran, tatakas. Tatakas na walang nangailangan ng tinapay at pambili ng yung halimbawa, yung bang sabi ko lang Coca-Cola. Dapat hindi kinakatalo. Kasi nga ang pera ko, pera ko, hindi para sa ninuman.
Hmm.
Mm-hmm, yun ang sinasabi ko pang isang buhay lang po, Sir Madam.
Paano ho kaya natin maayos yung pag-iisip ni Kuya Bikbik 'no?
Madam,
Eh, nasa sa kanya po yan, tatay.
sa mga doktor, nurse, midwife na lang atang dapat diyan.
Kasi kinakailangan niya, ano.
Kuya Vic, diyan ho muna kayo.
Eh, sa akin naman, uh,
Pag-uusapan niyo yung ano.
Nangihina muna katawan ko. Eh, mahirap naman yung
kasi pagka,
Lagi ho kayo nakahiga. Upo muna po kayo sandali.
kasi nga mangyayari diyan.
Kuya Vic, sige na. Hindi ho pwedeng lagi kayong nakahiga. Kaya maganda ho yung kwentuhan.
eh, kasi ang pagkaalam ko dyan, tatay, ano, ang tao man kasi, kung minsan kasi nakapagsasalita yan kung kulang ng vitamins
Hindi kasi baguhan lang yung tao. Mm-hmm.
Hmm.
ng kanyang uh, uh, utak o brain, ano. Ayun, kasi ang ko kasi pagka ang tao nalipasan ng gutom, oh, tapos nangangamba, kinakailangan kung ano man yung sinasabit sa katawan, ay tanggalin na.
Hmm.
Kasi yan kasi, ang iniisip palagi niyan, uh, pangamba.
Oo nga. Hmm.
Nangangambang may-ari, eh samantala ang ako nagmamayari.
Tanggalin mo na yan, Kuya Bikbik, ano.
Hmm, dapat ang may-ari hindi ganyan.
Pero ang pagkaalam ko dyan, tatay, ang mga ganyang side effect niyan,
Dahil ang tunay roon, ang nagmamayari, nagpapahirap, hindi pwedeng sabihin na mapunta doon sa nagsasabi.
uh, umiinom ng alak na nagugutom, tapos nalilipasan ng
Kaya nga inaayawan dahil nga walang
Hmm.
uh, pagkain, napapagod, o di man kaya, eh, baka gumamit sila ng mga ibang bagay.
tawag rito, nagdududa, hindi nagtitiwala. Mm-hmm. Yun ang tama ron eh. Hindi nagtitiwala.
Kuya Vic, nagsasalita po si Tatay Freddy.
Kaya ako, eh, hindi, hindi na nakakaila sa akin, ano, kasi ang tao, pagka kasi uh, gutom na nakakainom ng alak, ano, isa pa yan.
Hmm.
Tapos, nalilipasan ng uh, pagkain, isa pa yan.
Nakita mo naman eh, ako sa alak rin yun eh. Ayun oh, dalawa.
Ang ha, laki. Ito po, mabusing oh.
Eh, pagka kasi nalilipasan, kailangan ng gatas.
Hmm.
Mm-hmm. Kasi nga, ako nabinat ko talaga.
Nakakailang ano na ho siya.
Na hindi pwede nga dahil wala akong tiwala.
Tanggalin mo na yan, Kuya Vicky.
Yun ang tunay doon. Nabili nga ako ng tinapay, hindi mo ko pinabibili. Saan ba pupunta pera ko? Eh, kailangan akong kumain. Hanggang sa lumakas nga ang katawan ko. Opo. May binat, binat nga ako dito. Oh. Ngayon, mabuti nga nakalakad-lakad na ako. Oo. Nakalakad-lakad na.
Hmm.
Umuubo po ako eh. Nakakaya naman pagkaganyan.
Okay, handa na po kayo doon.
Mm.
Saan ho kayo doon?
Oh.
Saan ho kayo doon titira?
Doon pa rin.
Saan po?
Doon sa may aking pinag-upuan.
Umihi po ba kayo?
Hmm?
Umihi po kayo?
Opo, sa aking pagligo, naligo ako eh.
Naligo po kayo, hindi ho kayo nagpalit ng damit?
Hindi, ganyan na lang. Eh, sayang naman.
Bakit ho?
Sayang ang sabon. Sige lang palit, sige palit. Laba, eh, saglit lang. Sayang ang sabon.
Kasi nga po mga angamoy.
Hindi, ganyan lang. Hindi pagkakaganyan sinasapit. Dahil sayang ang ano, ang sayang ang paglaba. Mahal ang sabon.
Anong mga sabon? Binibili niyo po ba ang sabon?
Maski na. Eh, pang ano lang po yung pang konsuelo. Nakita ko pula, nagdiretso, hindi naman huminto.
Yung ano po?
Hmm. Kasi nga ayaw kong mat- matutulog sa labas. E pagka ako'y matatai naman, nagdidirekta patungo roon. Sarado. Kaya mabuti pa sa ano, wala ako sa baryo. Pag maglalakad, anong oras kayo darating yun ng Mambusi, Mam Mangso, Sir Madam?
Malapit na po yun. Kaya ano po, handa na po ba kayo?
Hmm. Ay, sige, ay, upo.
Hmm.
Hmm. Para hindi mag, ma, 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 hindi pabigat sa inyo. Eh, kawawa naman ako. Dapat yung uh, kamag-anak ko ang dapat magbayad, hindi ako.
Hindi, may ano po ba? Ano pong kamag-anak po yung dapat na magbayad?
Eh, yung tagabantay na nag-utos. Eh, kasi nga bukod lang po talaga ako. Yung bahay na pinuntahan mo, sabi, sige, tikman yung tinapay. Bukod lang ako noon, hindi ako sa kalakasali. Di bali papasok ako sa Dinimulis. Dapat babayaran ako dapat yun eh. Ah, mahirap.
Ah, tsaka na po yun. May nagsabi po bang pabigat kayo?
Wala po, ayan. Kumbaga, kasali na yun sa pagkonsuelo. Hmm.
Ano ang pakonselo?
Yung bang ano pa, nakakaintindi. Yun ang sinasabi pagkonsuelo. Nakakaintindi sa kahirapan.
Yun ang konsuelo. Opo, mabusi, mga Sir Madam. Bakit, bakit mabusi yung Sir Madam nga eh?
Naligo po kayo, tumutulo pa dyan, Kuya Vic.
Hmm.
Ito, ito naman po yung shirt.
Oh?
May shirt kayo, may damit.
Hindi, bago lang yan yan eh. Wala naman dumi yan eh. Bago lang yan. Sayang ang sabon nga. Kaya,
Binibili niyo po ba yung gamot, Kuya Vic? Ay, yung sabon? Hindi niyo naman na binibili. Binibili ko po ah.
maski na eh, pangkonsuelo eh, hindi, hindi na nanginayang. Yan, namamanas yata. Namamanas oh. Parang manas yan ah. Mm-hmm. Yung mga tulo-tulo yan.
Tignan niyo po. Pwede po ba yung ganyan? Tumutulo.
Hindi sa pagpupunas.
Oo. Kasi may shirt po kayo. May shirt naman po kayong pampalit. Ba't kailangan niyo pong...
Hmm.
Maawa naman ho kayo, Kuya Vic. Naintindihan niyo naman po yung malit tama. May sabon naman. Ang dami pong sabon. Ang daming tubig.
Dami nga sabon eh. Ang mahirap eh, hindi ko naman, hindi na ako pwedeng matulog sa labas. Ayaw kong matutulog. Pagdating sa dumi, may dilim. Mabuti kung pang-araw.
Ang hiling ko lang naman po, Kuya Vic, tanggalin niyo po yung mga nakasabit sa inyo kasi nga po, nangangamoy dito sa buong building.
Hindi yan ang nasa kubitan. Mayroong dumumi ang mataba. Hindi dumumi ay hindi binuhusan.
Hindi po, hindi po sa C R, pawis po yung nangangamoy na pawis.
Eh, hindi.
Hindi niyo po ba naiintindihan yung amoy? Yung amoy niyo po nandyan sa katawan, yung...
Kasi nga, kaya nagkaganyan dahil mag-isa lang po talaga sa buhay. Hindi pwedeng isali ako sa dami. Hindi ako pwede sa dami. Sa isahan lang.
Ano pong gagawin natin?
Hmm?
Ano pong gagawin natin ngayon?
Baryo kapihan po. Ano kaya po na? Sa, ano ko, daganan ko na lang yan. Para mawala yung tubig. Kasi hindi ko dapat. Baryo kapihan po. Dahil nga ang nangyayari, so, susubukan ko naman sila kung bakit sila nambubugaw ng tao. Dahil ako, nakaano ako, nak, yung bang tuwing magrelihiyon na eh, isang taon lang mahigit, kaunti. Hindi, magde-Desyembre na naman, Pebrero na ngayon. Pagdating ng Mayo, halalan na yan eh. Sa susunod, lima, lakbay lima, ngayon lakbay apat.
Kuya Vic, nanti- naintindihan niyo ho ba yung mangyayari sa inyo?
Po,
Pagka bumalik kayo doon, wala kayong bahay, wala kayong matutulugan.
hindi. Pagsamantala doon sa iligaan ko muna, pagkatapos gagawa ko ng paraan, yung bang kung sasang-ayon sila sa sakop nilang ano, yung
Ano pong paraan?
Kubo bahay ko rin. Kubo bahay ko yun na, na nakarating ka doon, kubo bahay ko yun. Na hindi gaano ayos. Kasi nga, <clears throat> na, walang batasan pag ako'y nalabas. Hindi pa inayos eh. Tinanggal yung pinaka, pinagpapatungan ng ano.
Kuya Vic, may tanong lang po ako. Ano po yung, ano yung tama? Naliligo nagpapalit ng damit o naliligong hindi nagpapalit ng damit?
Hindi. Pagka naliligo po, di, hindi pwede magpalit-palit ka kung ang dumi, kaunti lang. Sa mga nag-aaral lang yun eh. Sa mga nag-aaral. Halimbawa, naligo ka, nag-aaral ka. Yung mga damit na hindi sinasampay, yun maaari palitan. Pero <clears throat> pag nakasampay naman, maaaring hindi na. <clears throat>